Tindi na pagkawarak nito mga brad, oh. Humiwalay na sa spring ang kanyang housing, oh. May sapi na ito. Alam niyo ba mga brad kung anong dahilan ng pagkasira po nito? Kung bakit po ito humiwalay sa housing niya, ang spring na ito. Ang dahilan po nito ay ito. Ito po kanyang water shield. Ayan po. Warak-warak na. Tapos ito pang isa. Itong ating tab. Tingnan niyo po yung ihi niya, oh. Wala na po sa diretso. Nakatagilid na. Kaya yan pong dahilan ng pagkasira ng ating motor. Kaya dapat mapalitan lahat ito. Ngayon naman po, kung sasapian po uli natin to, baka ganun pa rin ang mangyayari, no? Baka masisira uli. Kaya ang gagawin na lang natin, ito po ang tips ko sa inyo. Pupunta po tayo ng junk shop. Titingin po tayo ng ganitong klaseng motor, kahit sira, tapos bibilihin na natin kahit mura para makasave po tayo. Kasi mahal po itong motor na ito. Mga nasa 900 na siguro. Tapos ito lang ang ating papalitan. Kaya ngayon, sa junk shop na lang tayo tumingin para makasave naman tayo. Tingnan nyo mga brad, oh, kakapirasong sira lang ito, oh. Ayan po, kaya hindi na natin kailangan bumili ng bago. Ito lang naman ang ating papalitan. Ito na mga brad, oh, ang nabili ko sa junk shop. Halagang 50 pesos lang, pero sunog na po ang winding nito. Ang importante lang naman po dito mga brad ay itong ating housing. Ayan po, importante buo po siya. Ayan po, oh. Kaya ito po yung ating ikakabit. Tatanggalin po natin to. Ngayon mga brad, tuturo ko po sa inyo kung paano pagtanggal nito. Kasi po ito po yung nakarimatche. Bali apat na rimatche po yan, oh. Dalawa, tatlo, apat po yan. Bali pagtatanggal po niyan ito mga brad, kukuha lang po tayo ng screwdriver na medyo matalas. Puputulin po natin yung ulo. Yan po, ganito lang yan, oh. Tapos mga brad, pagka malapit na po siyang maputol, kukuha po tayo ng concrete nail, no? Yan po, susundot natin yan, tapos pupukin natin. Yan, oh, tanggal na po yan, oh. Ganon din yan sa kabila mga brad. Lahat ganyan ang gagawin natin.
Tingnan mga brad, natanggal na natin, oh. Tapos ito, bibinta natin sa junk shop. Ayan mga brad, ating kukunin tong isang motor natin, no. Ayan, ito na may nakatornilyo lang ito, eh, oh. May nut siya. Mas maluwan tong kalasin. Kakabit na natin tong ating galing sa junk shop mga brad.
Okay na mga brad, sa halaga pong 50 pesos, napalitan po natin ng buo itong housing natin, oh. Nakasave po tayo ng 850. Okay.